Hello guys! Magandang buhay! Ngayon nandito ako sa labas ng aming store. Nagre-relax ako muna kasi parang malulumpo ako sa pagod. Nagpapasalamat nga ako sa Panginoon at Friday na ngayon. At least makapagpahinga na rin. Oh, my daughter. Okay? So makapagpahinga na ako ngayon. Pero bukas meron akong online class kasi aside from being a high school teacher here, nagsa-sideline pa rin ako ng ESL. ESL tutor po ako sa mga Japanese. Nagtuturo ako ng English sa kanila. At sayang naman pag hindi ko i-grab yung opportunity na makapag-sideline. Malaking tulong din sa akin ang pagsa-sideline ko sa aking ESL company kung saan ako nagsa-sideline. So every Saturday na lang ako nagtuturo kasi meron na kaming face-to-face classes ngayon. At hindi pwede ako makakuha ng booking kasi meron akong klase nga. So, akong ingay ng katabi ng store, nagko-close na ng kanilang store. Kay pati yung mga sasakyan kasi nandito nga ako sa labas ng aming store. So, kasi doon sa loob, ang sikip namin doon, marami kasi silang ginagawa doon. Nagra-raiso, nag-photocopy, nagbo-bookbind, at saka marami customer doon sa loob na nagko-computer. So, lumabas na lang ako at dito ko na lang naisipang mag-relax and at the same time, nag-vlog-vlog ako kasi pastime ko rin po ito. Ewan ko ba, parang na-addict na ako sa ka-vlog. O, tingnan nyo, ayan ang aking anak. Di ba ang ganda, no?
Ma?
Eh, sir, kunin mo yung kamay mo. Kaso hindi nagmana sa akin. Ayan pang isa kong anak na lalaki, oh. Yan, yung lalaki, kamukha ko daw yan. Maraming nagsasabi. Pero itong anak kong babae, hindi yan nagmana sa akin. Kamukha yan ng papa nila. Okay. Against nga sila sa pagva-vlog ko. Ayaw nga nila sana magva-vlog ako. Pero kaso, matigas ulo ko eh. Gusto ko talaga gawin ito. Gusto kong mag-share ng kung ano ako, kung sino ako, anong trabaho ko, anong ginagawa ko sa araw-araw, anong mga hobbies ko, mga pinagkakakitaan ko. So yan, gusto ko lang i-share buhay ko kasi hindi ko pa alam kung ano bang content ang gagawin ko.
Meron din minsan nag-aano ako, nag-singing. Okay, singing is one of my hobbies. When I was in elementary, I started singing, I think, when I was 10 years old, or maybe, if I'm not mistaken, 8 years old. So I started singing. Ewan ko ba, sabi nga ng mama ko. Kasi ang mama ko, number one fan ko yun. Nung araw, naku, mahirap pa kami sa daga. Sumasali ako sa mga singing contest at saka, yun, pag manalo ako, makabili kami ng bigas, mga groceries, ganyan. Sometimes groceries din yung prize na ko tuwing sasali ako sa singing contest. Okay. So, nagpapasalamat ako sa Panginoon at lagi niya akong binibigyan ng lakas ng loob <laughs> para makapag-vlog ako dito. Kasi nabo-bored ako pag wala akong ginagawa. So, ito lang, pastime ko ito. Wala naman akong bisyo. Hindi naman ako nagmamadyong, unlike sa ibang mga teachers. Tuwing walang trabaho, nagmamadyong, iba nag-road trip. So ako, hindi ako mahilig sa mga ganyan. Gusto ko lang magkanta-kanta. Tapos pumunta sa palengke, ganyan lang, ganyan ang routine na gusto ko. Ayokong mag-road trip kasi natatakot ako sa mga aksidente, ganyan. Tapos magastos <laughs> din sa gasolina. Ang mahal-mahal ng gasolina ngayon. So, iwas muna sa mga ganyang pastime. So, ito lang muna pastime ko, ang pag-vlog ko. Ang singing, hindi pa ako makapag-record kasi nga hindi pa ako nakabili hanggang ngayon ng microphone. Hindi naman sa wala akong pangbili, wala lang akong time. At gusto ko sana samahan ako ng husband ko na bumili kasi hindi ako masyadong knowledgeable sa mga ganyan-ganyan, bibili-bili ng microphone. Baka ang mabili ko eh hindi maganda. Sinabihan ako ng anak ko, bili ako ng Magic Sing, kaso mahal naman. Gusto ko yung medyo mura pero good quality na microphone. So baka next week or <laughs> next next week, ma-free na yung husband ko, baka masamahan na niya ako sa pagbili ng microphone ko para makapag-upload din ako, makapag-share ako sa inyo ng talent ko kahit na Sintonado. <laughs> Sometimes sintonado po. Okay? So, yan lang po ang ganap ko ngayon. So, nag-start yung klase namin last Monday. That was September 4. So, 1 week na, 5 days na. Pero parang pagod na pagod ako ngayon sa kalipat-lipat ng classroom kasi teachers move nga kami. Ewan ko kailan ba ibabalik yung students move. Para naman hintayin ko lang yung mga students ko sa room. At least hindi na mapapagod itong mga paa ko. Hindi naman kasi ako bata pa, no? Nagkakaedad na rin ako. So, marami ng issue sa mga nerves. Palagi nang may arthritis, rheumatism. Umiwas na akong kumain ng mga, ano, legumes, yung mga nuts. Hindi na ako masyadong kumakain nun kahit favorite ko yung munggo. Munggo with baboy. <laughs> So, hindi na ako kumakain ng mga ganyang pagkain. Kasi nga, masakit na yung mga paa ko. Palagi nang sumasakit. Okay? So, until here na lang. Until next time. Baka makapag-record din ako. So, I will upload. Promise. So, please, sa wala hindi pa nakapag-follow sa akin, sa mga students ko dyan, sa mga students ko ngayon, former students ko, please follow nyo naman ang page ko. Okay? Ito lang pastime ni ma'am. Wala nang iba. Hindi ako nagsusugal. Okay? So, bye-bye. Maraming salamat sa pag-watch.